Mayaman sa bitamina at mineral ang repolyo. Ito ay naglalaman ng folate, potassium, vitamin C, vitaminK, manganese, calcium, carotenoids, flavonoids na mahalaga para sa iba't ibang mga proseso ng katawan. Ang vitamin C ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ImmuneSystem at paggaling ng mga sugat. Ang vitaminK ay kailangan para sa normal na pagdugo at pagbubuo ng buto. Ang folate ay mahalaga para sa pagbuo ng blood cells at D N A. Ang potassium naman ay tumutulong sa pagkontrol ng BloodPressure at FluidBalance. Ang manganese ay sangkap ng ilang mga enzyme na nakakaapekto sa metabolism at AntioxidantDefense. Ang calcium ay kailangan para sa matibay na mga buto at ngipin. Ang carotenoids at flavonoids ay mga antioxidants na nakapagpapababa ng OxidativeStress at inflammation.